Mm. Yung pong mga government buildings na mukhang kailangang i-reassess ang tibay, ano? Ano po yan? May instruction na po kayo dyan, Secretary?
Opo, pero ang uunahin po natin is yung pag-assess ng napakaraming tulay sa buong probinsya ng Cebu, no?
Yan. Mm. Mm.
Kasi kahit na hindi sa norte, kahit sa Cebu City at sa South, medyo malakas pa rin, Ka Tunying, Ka Jerry, no?
Mm.
So, lahat po ng tulay kailangan i-assess.
Mm.
Although, wala naman pong bumagsak na tulay, pero syempre, sa lakas po ng bagyong, ay nung lindol na to, eh, kailangan talaga ma-i-assess yan.
Mhm. Lindol.
So, pinapaspasan din po natin yan. Pero susundan na rin po natin yung government buildings, no?
Mm.
Mm.
Na re-assess. Tulong-tulong na po ito. Local government, provincial government, national government, DPWH, pati na rin ho yung mga pribadong mga kontratista.
Mm.
Mm.
Minobilize ko na ho, no? Sinabi ko, kailangan lahat ng equipment, lahat ng mga tao, ng private sector, eh nakamobilize na dapat sa Cebu. No?
Mm.
So yun na po ang ginawa starting kahapon.
Oo. Hindi naman natin sinasabing itong pangyayari na ito ay isang magandang bagay, pero kapag kami ganitong sakuna po, Secretary, lalo nating nare-realize kung gaano kaimportante na ipinatutupad ang nakalagay sa building code natin specifically, ano?
Tama po. Tama po yan, ano, Ka Tunying, Ka Jerry, no? Kaya, ano talaga, no? Yung infrastructure talaga, kailangan talaga tama ang pagkagawa. Kasi pagka hindi tama ang pagkagawa, eh siguradong magigiba yan kapag lumindol ng ganito kalakas.
Mm. Pag katulad po kahapon may video na halos sumasayaw na yung tulay na kita mo,
Oo, oo.
Oo.
kumbatsero.
Kaya nga eh.
I'm sure nakita niyo rin po yung Secretary. Nakakakaba eh, no?
Oo, in fact,
Na dumaan muli doon sa tulay na iyon kahit na hindi naman bumagsak.
Mm.
siyempre po, no?
Mm.
Siyempre po. Yan po yung tinatawag nating first bridge, no, sa Cebu City, no, yung Tri-City Metro Cebu area.
Oo. Mm. Mm.
Oo.
So, yan po ang kauna-unahang tulay, no, na tinayo dyan.
Mm.
Pero ito po, chinek natin agad-agad, no?
Mm.
At mukha namang ano, no, na-assess na to ng maigi, passable to light vehicles.
Mm. Passable.
Pero ngayon po, nagkausap na ho kami ni Congressman Ahong Chan, no?
Mm.
Kailangan po, magpapadala ho kami ngayon ng mga diver, no?
Oo.
Kailangan sisirin yung pundasyon sa ilalim sa dagat, no?
Yung pundasyon. Ah, mhm.
Oo, oo.
Oo.
Sa ilalim ng dagat natin, no? So, kailangan po sisirin yan.
Mm.
Kaya ngayon po, eh, may mga diver po tayo magda-dive dyan para kahit na nakikita natin at na-test na yung ibabaw ng tubig, kailangan pati yung ilalim ng tubig, kailangan i-check.
Mm. Oo. So sabi niyo, Secretary, walang bumagsak na tulay, i-check pa, pero i-check pa yung iba. Pero sa ngayon ho ba, passable lahat o may mga tulay na hindi muna pinadadaanan ngayon?
Ngayon po, passable po lahat.
Mhm.
Pero puro light vehicles lang po. Wala tayong pinapadaan ng
Light vehicles. Opo.
mga truck. At doon sa mga ibang tulay na medyo umalsa din yung ano no, yung pavement, no, yung sa taas, no, ng tulay.
Oo. Oo.
Eh ano po, no, talagang stricto tayo, padahan-dahan po ang pagdaan ng mga sasakyan natin.
Mm.
Mm.
Pero puro light vehicles muna tayo, lalo na sa norte.
Mm.
Sa norte po talagang light vehicles lang.
Opo, opo. Opo.
Sa south tsaka sa Cebu City, nakakadaan naman po yung mga heavy vehicles sa mga ibang tulay. Puwera dun sa first bridge.
Mm.
Oo.
Doon puro light vehicles lang.
Oo.
Secretary, nakita niyo po ba yung isang picture ng mukhang government building na ang payat-payat nung pinakaposte, mas makapal pa yung palitada, kaya kita mo, nakita niyo?
Nandun po kami sa Bogo City Hall po ata yun.
Ah, nandun kayo. Oo. Tama. Eh, hindi po ba doon talaga dapat na again, realization na hindi pwede substandard pagka po mga struktura.
Hindi po talaga pwede.
Mm.
Mm.
Hindi po talaga pwede. Ito po ay, kasi buhay po ang pinag-uusapan natin dito, Ka Tunying, Ka Jerry, no? Yung pagkagawa ng isang building, ang pinoproteksyonan po niyan, hindi yung struktura, ang pinoproteksyonan po niyan, buhay ng mga kababayan natin na nagtatrabaho dun sa mga building na yan.
Mm.
Kaya talagang hindi po pala pwedeng kompromiso yung mga building na yan.